Okay, ang ganap ngayon ay uh, papalapit na dito ang uh, kapulisan, no? Paunti-unti, nag-move forward sila.
Sa isang nakakagulat na pangyayari, isang rapper ang humaharap ngayon sa matinding investigasyon matapos umano nitong utusan ang kanyang mga tagahanga na gumawa ng gulo sa naturang rally. At hindi lang yon, sapagkat siya rin umano ang tinuturong ugat ng kaguluhang nagbunsod ng takot at kalituhan sa hanay ng libu-libong nagtipon. At mamaya, Chavit Singson pinahiya ng taumbayan sa gitna ng Trillion Peso March dahil sa umano'y pagnanakaw niya at ng kanyang pamilya sa pondo ng sambayanan. Na hindi lang basta sigawan ang inabot niya mula sa mga ordinaryong Pilipino, kundi hayagang ipinamukha sa kanya na tapos na ang panahon ng pananahimik at ang bayan mismo ay handang maningil sa lahat ng nawalang yaman, kasama na ang umano'y salaping kinulimbat niya. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong pakilike ang video ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Kasunod ng magulong protesta kahapon, isang rapper na kilala sa pangalang Supafly ang ngayoy humaharap sa matinding investigasyon. Siya ang itinuturong utak at pangunahing dahilan ng kaguluhan sa rally, isang pagtitipon na dapat sana'y mapayapang pagpapahayag ng hinaing ng taumbayan laban sa katiwalian. Ngunit imbes na katahimikan at pagkakaisa, nauwi ito sa kaguluhan at karahasan. Ayon sa mga ulat, si Supafly umano ang nag-udyok sa kanyang mga tagahanga na gumawa ng gulo. Na sa halip na manatili sa mapayapang pagpapahayag, marami sa mga sumunod sa kanyang mga utos ang nasangkot sa panununog, pambabato at paninira ng mga ari-arian. Na tila biglang nagbago ang mukha ng protesta mula sa ingay ng mga sigaw tungo sa nakabibinging kaguluhan. Ang mga kalsada'y nabalot ng makakapal na usok, ang mga salamin ng mga establishmento'y pinagwawasak, habang ang mga tao na may nagsitakbuhan, baon ng matinding takot at pagkataranta.
Hindi maikakaila na malaki ang impluwensya ng isang sikat na personalidad gaya ni Supafly. Sa pamamagitan ng kanyang musika at imahe, nakabuo siya ng malaking hanay ng mga taga-suporta, karamihan ay mga kabataan. Ngunit ngayon, ang parehong impluwensya na ito ang itinuturing na sandata ng kaguluhan. Sa kumakalat na post sa social media, makikita mismo ang kanyang mensahe kung saan pinaghahanda niya ang kanyang mga tagasunod sa mangyayaring kaguluhan. Hindi ito basta simpleng panawagan, kundi tila isang babala na ang kanilang pagdalo ay hindi para sa mapayapang protesta, kundi para sa isang marahas na eksena na matagal nang inihanda. Kaya ang naging resulta ay isang pag-aalsang hindi na napigilan, mga nag-aapoy na barikada sa kalsada, tulakan at sigawan ng mga tao. May mga saksi ring nagsasabing bago pa man daw sumiklab ang gulo, narinig nila si Supafly na nagbitaw ng mga salitang nakapagpainit ng ulo ng kanyang mga tagasunod. Mga salitang nag-udyok na huwag umatras, na ipakita ang lakas ng masa at huwag matakot sa sinumang humaharang. Para sa mga autoridad, malinaw ang mensahe, hindi ito basta pagsasalita ng isang rapper, kundi isang direktang utos na nagpasiklab ng kaguluhan. Kaya kanina, agad na nag-post si Supafly sa kanyang Facebook account. Aniya, kung ako ang masisisi dahil sa galit ng mga tao sa kagagawan ninyo, at kung sa akin man isisi ang lahat, hayaan sana nila ako na magsalita ng naaayon sa karapatan ko. Dahil hanggat di nila sa akin ginagawa yung ginawa nila sa bata, maaring masisi nyo sa iba ang lahat ng kagagawan nyo. Pero hinding-hindi kayo makakatakas sa mga Pilipinong alam yung pinaglalaban nila. Kung hindi nyo binababoy yung Pilipinas, walang ganyan, humahanap lang kayo ng accountable, pero ang tunay na may sala ay ang mga sikmura nyong kayang maging halang para sa kapakanan ninyo. Dagdag pa niya, pinakinggan nyo din sana yung sinabi ko sa Luneta para naunawaan nyo ang tunay nating kalaban, ang korupsyon at ang kahirapan. Di ako naglilinis ng kamay, kung ako man ang tinutukoy nila, handa ako na harapin at ipaliwanag ang hangarin ko para sa bayan. Kung mapatunayan ng mga otoridad na siya nga ang punot dulo ng kaguluhan, haharap si Supafly sa mabibigat na kaso, mula sa inciting to violence, destruction of property, hanggang sa posibleng pananagutan sa mga nasaktan. Maaaring kasuhan din siya ng conspiracy kung may ebidensyang magpapatunay na planado ang pagkilos at posibleng magkaroon ng civil suits mula sa mga apektadong negosyante at individual na nagdulot ng pinsala sa kanilang kabuhayan. Sa kabilang anggulo, pinahiya ng taumbayan si Manong Chavit Singson sa gitna ng Trillion Peso March. Sa kalsadang binaha ng libu-libong nagpoprotesta, bigla siyang sumulpot, tila ba nais ipakita na siya'y nakikiisa. Ngunit imbes na palakpakan, sinalubong siya ng matinding galit ng mamamayan. Habang nagpapatuloy ang martsa, umalingawngaw ang malalakas na sigawan, Mga salitang hindi lang basta narinig, kundi tumagos hanggang sa kaibuturan ng damdamin ni Singson. "Kurakot ka! Magnanakaw! Ibalik ang pera ng bayan!" Mga sigaw na paulit-ulit, tila alon na sabay-sabay na dumadagundong sa kalsada. At ang presensya ni Chavit ay hindi tinanggap bilang tanda ng pagkakaisa, kundi bilang hayagang simbolo ng katiwalian na nais nang tapusin ng taumbayan. Hindi lang din basta ingay ang inabot niya. Ang ilan ay nagtaas ng mga placard na may nakasulat na "No to Political Dynasties" at "Stop Corruption," habang ang iba na may itinuro siya na para bang siya mismo ang mukha ng mga dekada ng pandarambong. Ang buong eksena ay tila naging hatol ng bayan, isang malinaw na pahayag na sawa na sila sa pang-aabuso ng iilang pamilya, na paulit-ulit na nagpapayaman habang patuloy na naghihirap ang maraming Pilipino. Para sa maraming nakasaksi, iyon ay sandali ng simbolikong pagbagsak ng imahe ng isang makapangyarihang tao. Hindi na siya tinitingnan bilang personalidad na dapat igalang, kundi bilang representasyon ng isang sistemang matagal nang nagpapahirap sa madla. Sa gitna ng umaatungal na sigawan, hindi na alam ni Manong Chavit kung itutuloy pa ba niya ang pakikiisa sa naturang rally o uuwi na lamang siya dala ang matinding kahihiyan. Ang kanyang pagdating na inaasahan sanang magpapakita ng suporta ay biglang naging pinakamalaking pagkakamali, hindi lamang para sa kanyang pangalan, kundi pati na rin sa kanyang pamilya. Habang siya'y naglalakad, kita sa mga mata ng libu-libong tao ang apoy ng galit at pagkadismaya. Ang bawat sigaw na magnanakaw ay tila mga palasong sumasaksak sa kanyang imahe, at ang dating aura ng isang matibay na makapangyarihan ay napalitan ng hitsura ng isang taong dinudurog ng taumbayan sa mismong protesta. Para kay Chavit, ito ay higit pa sa simpleng pagbatikos. Isa itong malupit na pagharap sa realidad na hindi na kayang tabunan ng kanyang pangalan, yaman o koneksyon. Sa araw na iyon, ipinakita ng mamamayan na kahit gaano pa kataas ang iyong estado, kung nakaugat ang pangalan mo sa anino ng korupsyon, hindi ka ligtas sa matinding hatol ng sambayanan. Kaya sa dulo ng lahat ng ito, iisa lamang ang naging aral. Ang taong bayan ang tunay na hukom. Kapag ang masa ang nagpasya, wala nang makakapigil, kahit sino pa ang humarang dito, ay babagsak sa bigat ng tinig at kapangyarihan ng mga mamamayang matagal nang nagtitiis sa korupsyon. Dahil kapag ang bayan na ang nagpasya, ito'y mas malupit pa sa anumang desisyon ng korte. Walang sino mang makakatakas, lalo na kung ikaw ay itinuring nilang traidor sa bayan. At kapag dumating ang oras na iyon, ang kapangyarihan ay mawawala, ang yaman ay magiging walang silbi, at ang tanging mananaig ay ang boses ng mga Pilipinong kay tagal nang nilapastangan. Ikaw, ano ang masasabi mo sa umano'y mga utos ng isang rapper sa naturang rally? Siya ba talaga ang ugat ng gulo sa protesta?
At sa palagay mo, tumatak kaya sa puso't isipan ni Chavit Singson ang mga sigaw ng mga rallyestang galit sa mga kawatang politiko? Isulat mo sa ibaba ang iyong komento at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.
Isyu sa bayan, digmaan sa labas, politika, ekonomiya, di lang puro atas. Kahit anong mangyari, tayo'y handa, dahil dito sa channel wala kang duda. Mahalagang balita, di ka mag-iisa, ano mang oras, saan ka man. Balitang malinaw, walang iwanan. Mahalagang balita, tinig ng bayan, walang kulang. Para sa masa, para sa lahat, ang impormasyon laging tapat.